Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Makakausap natin ngayon si Secretary Bienvenido Laguesma ng DOLE, Department of Labor and Employment. Secretary Laguesma, magandang umaga. Sec, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN Manila, DZXL News 558.
Magandang umaga, Aljo. Magandang umaga din po sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Opo, Sec, ilang POGO workers daw ang mawawala ng trabaho oras na mapasara ang lahat ng POGO sa bansa? Hanggang ngayong taon na lang sila po.
Aljo, batay po dun sa aming coordination with PAGCOR, humigit kumulang po mga 40,000 ang tinatayang pwede pong mawala ng trabaho kung sa pagdating po ng katapusan ng taon, batay po dun sa direktiba ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Opo, okay. Kumusta naman ang inyo pong isinasagawang profiling ng DOLE sa mga POGO workers?
Aljo, tuloy-tuloy po at sa katunayan, mahigit 50% na po nung mga na-identify na pwedeng maapektuhan ang na-profile ng ating National Capital Region. Ganon din po naman sa Region 4A. Dahil alam naman ninyo, Aljo, na karamihan po ng mga IGLs na dito po nakabase sa National Capital Region at meron pong ilan doon naman po sa bahagi ng Region 4A o ang atin pong Calabarzon.
Opo, sinimulan nyo na po, no, mag-offer po ng trabaho, livelihood sa mga apektadong workers sa mid-POGO ban. Kumusta na po, Secretary?
Actually, tama ka dyan, Aljo. Pagkatapos po magbigay ng direktiba ng ating Pangulo, nagsimula na pong mag-profile, nakipag-ugnayan po ang ating National Capital Region at Region 4A doon po sa kanilang mga ikangay nasasaklawan o siniserbisuhan ng mga IGLs. At wala pa naman pong nagpapahayag na sila po ay mag-a-avail na. Pero tuloy-tuloy po kami at sinasabi namin sa kanila, Aljo, na itong serbisyo na ito ay nakalaan para sa kanila nang sa ganon, hindi naman magkaroon ika nga ng pagkawala ng kanilang trabaho, makahanap kagad po tayo at wag na sanang hintayin pa yung pong katapusan ng taon bago po magkukumahog na mag-avail po ng mga services.
Opo. May datos ba tayo kung saan saang lugar ang may pinakamaraming mawawalan ng trabaho sa POGO, Secretary?
Yes, Aljo, dito po sa National Capital Region, meron pong na-identify dyan, humigit kumulang mga 20,000 plus po, no? Tuloy-tuloy po yung aming pagbabalidate ng datos kasi hindi lang naman po namin tinitignan yung mga directly affected, pati po yung pwedeng indirectly maapektuhan kung magsara na po yung IGL sa kanila pong pinagsiserbisyuhan.
Okay. Ano-ano po yung mga posibleng livelihood assistance o trabaho po pwede maibigay sa ito pong mga affected workers na mai-offer po ng DOLE, Secretary?
Aljo, depende po yon sa aming makikita na pwede po nga may potensyal na lalago at hindi naman po basta lamang ise-set up. Meron po kaming mga menu ng tinatawag natin na livelihood projects. Babari po yan, iba-iba. At amin din po siguro nga gagabayan ang mga ating mga manggagawa na pipiliin ng livelihood at hindi po yung aming ika nga pagbibigay ng serbisyo may kinalaman sa employment facilitation o paghahanap ng karampatang trabaho na pwede po nilang mapuntahan pagdating po nung panahon na sila po ay mawawalan ng hanap buhay.
Opo, ano pong kaya bang matapos bago ang deadline ng Pangulong Bongbong Marcos po, Secretary, na mahanapan po ng trabaho ang mga POGO workers?
Aljo, yung amin pong target date sa profiling ay ito pong susunod na buwan, dapat po ay matapos na namin lahat. Nang sa ganoon naman po ay maihanda namin yung mga posibleng intervention. Meron din po kasi kaming isasagawa nga mga job fair para po sa kanila at nakikipag-ugnayan na po tayo doon po sa mga industriya o doon naman po sa mga business organization na nakakakita po kami ng mga trabaho na pwede po nating i-match sa kakayahan po ng ating mga manggagawa at pwede rin naman po maisama namin yung upskilling, reskilling ng mga manggagawa dahil marami po sa kanila, ang trabaho po ay mga encoders. Kailangan po lang sigurong Aljo, mabigyan ng karagdagang pang pagsasanay para makahanap sila ng mas permanente, mas dekalidad na trabaho na pwede po nilang mapagkunan ng kanilang pangangailangan sa araw-araw.
Kaya ba nating tapatan yung malaking sweldo po sa POGO?
<laughs> Aljo, <laughs> hindi naman siguro maraming talagang malaki ang sweldo, no?
Opo. <laughs>
Kasi